University of the Philippines. Ano na to?
Los Baños.
Los Baños. Parang malapit na yung bilihan, buddy.
Los Baños.
Eh, malapit na dyan.
Lapit na yan.
O, tabi-tabi ka na. Bibili po kami ng buko pie.
Yan ba yan?
Oo, oh, yung ledgy-ledgy ka na. Ayun, doon, oh.
Unahan pa.
Ayun, ayun, doon, doon, sa unahan na yun. Ayun, dito ka na pumarada. Ayan po, ayan, bilihan ng buko pie. Parang doon pa. O sa kabila.
Eh. Ang kabila.
Ayun, oh. Meron ba? Tinda?
Ito.
Meron? Oo, oh, yun nga. Ayan, yan, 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 yan. Ayan, bibili po kami dyan. Ako pala. Ayan, shout out. Yan, mura na, masarap pa.
Bumabaw yung dito mo diretso. Ayan, yan.
Ayan, galing, eh, buddy. Sige, shout out. Bibili muna tayo ng buko pie.
Dito ah, puro talaga, no? Sarap.
Hmm, yan. Kain muna kami ni Buddy ng ano, buko pie sa Los Baños.
Buko pa eh. Yummy.
Ayan, ang sarap niyan. Mura na, masarap pa. Kaya buddy, shout out.
Init-init pa.
Dito lang yan sa Ledgy Ledgy po. Ang ano,
Dito, bumili kayo kung gusto niyo bumili ng pasalubong.
pag napadaan kayo dyan, oh, pwede kayo magmerienda dyan. Gilid-gilid lang. Ba ano yan eh, ba, pag galing kayo ng doon sa kabila, doon sa ganon, sa may,
Los, Los Baños.
oh, lampas lang ng barangay Maahas eh, no?
Hmm.
Ayan, bago naman dumating sa, ayan, parang payupi yan dyan sa kabila eh. Yun. Basta dyan lang sa gilid. Tingnan nyo lang yung ano, yung mga kulay orange yan na stall. Ayan, mga kadiskarte. Ayan, dyan kami nabili, dyan kay Kuya, oh. Mga orange dyan, oh. Yun. Shout out. Kakain muna. Oy, ayun, no, nauna na ako ni ba. Ako rin, kakain din ako, mamaya na. Mm.
Kain po tayo mga kadiskarte.
Mm. Tignan nyo, oh. Yun, oh. Yun yung laman, oh.
Mm.
Ha? Mm.
Yummy.
<laughs> Tapos, buko juice. Ah, no, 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 no.
Puro buko.
<laughs> Ang produkto ng Laguna.
Hmm?
Yan, mga diskarte. Ah, larga na uli. Tigil lang saglit para merienda. <clears throat>